Maligayang pagdating sa mga ulo ng balita noong Lunes.
Magandang balita mula sa Asia kung saan idineklara ng Thailand at Cambodia ang isang agad-agad at walang kondisyong tigil-putukan noong huling bahagi ng Miyerkules, na nagtapos sa 5 araw na labanan sa hangganan na pumatay sa 33 tao at nagpalikas sa libo-libong tao. Inilarawan ito bilang isang mahahalagang unang hakbang upang maibalik ang kapayapaan at seguridad.
Muling tinarget ng mga ekstremistang Israeli settlers ang Palestinian Christian na baryo ng Taibeh noong gabi ng Linggo, pinagbabaril ang mga bahay gamit ang mga bato at apoy, sinunog ang mga sasakyan at nagsulat ng mga banta. Ito ay naganap sa kabila ng mga kamakailang pagbisita ng mga lider ng simbahan at ng AC ambasador na naglalayong pigilan ang karahasan.
Pagkatapos ng mga pagpupulong sa Scotland, inamin ni Donald Trump na may tinawag siyang itunay na gutom sa Gaza at pumayag na magtatayo ang AFIS ng mga sentro ng pagkain doon.
Ipinahayag ni Papa Leo ang malalim na pagdadalamhati matapos pumatay ang pinaghihinalaang mga rebeldeng Vihi ng hindi bababa sa 43 tao sa isang gabing panalangin sa Blessed Anuarite Parish sa Silangang E noong Linggo. Sa isang telegrama, ipinagdasal ni Papa na ang dugo ng mga biktima maging isang binhi ng kapayapaan para sa Congo. Hinimok niya ang muling pagsisikap para sa pag-unlad sa magulong lalawigan ng Ituri.
Ang administrasyon ni Trump ay nakikipag-ayos ng isang kasunduan sa kapayapaan sa pagitan ng EC Congo at Rwanda habang nilalayon na makuha ang kontrol ng ETH sa cobalt at mahalagang mineral ng Congo na mahalaga para sa teknolohiya at
Apat na lalaking Venezuelan na idineport ng ICE papunta sa Cecot Prison sa El Salvador ay nag-ulat ng buwan ng pambubugbog at hindi makataong paggamot na palaya sa isang swap na 252 bilanggo. Tinanggihan nila ang mga akusasyon ng ICE na may koneksyon sila sa gang, sinasabi na ang mga totoo ang nagdulot ng maling pagkakakulong. Ang paggamit ni Trump ng 1798 Alien Enemies Act ang nagbigay daan sa kanilang deportasyon sa kilalang bilangguan.
Ang pangunahing korte ng AC ay nagpasya na walang pagtutol na ang mga bansa na lumalabag sa kanilang tungkulin na pigilan ang pinsala sa klima ay kailangang magbayad ng kabayaran sa mga apektadong bansa, na binanggit ang produksyon ng fossil fuel at subsidiya bilang mga paglabag.